Matapos po ang pagtanggap ng solusyon, hihingan po natin ang sa pamilya na magbigay po ng mensahe o pananalita.
Sa ngalan po ng aming pamilya, ina-appreciate po namin ng malaki talaga ang Luksang Parangal na to. Kasi po, para kasing nakalimutan na yung panahon na naglingkod ang tatay ko. Kasi yung generation ngayon, minsan ay, naglingkod ba si Kaboy, naging konsehal ba siya? Wala na halos eh. Hindi na siya nagmarka. Hindi na siya nagmarka. Pero deep on our heart, kilala po talaga ang ama ko, sabongero siya. Pero yung sa sabong, ginawa niya niyang hanap buhay. And we are proud to say, nag-aral kami, namuhay kami, dahil sa sabong. Iyon po ang bumuhay sa pamilya namin. Doon kami nakapag-aral. Iyon ang dahilan kung bakit nandito kami ngayon. At isa pong pagmamalaki na kahit ang tatay ko is hindi nakatapos ng high school, I think, ni hindi nakatapos ng first year, hindi siya ganong kagaling magbasa, hindi siya ganong kagaling magsulat, pero kahit ganon siya, binigyan siya ng pagkakataon nung nasa itaas na ipakita na kahit ang isang tao ay may ganong kapabilidad, may chance siya para ipakita yung paglilingkod niya sa bayan. Kahit po sa panahon na to, eh, nawala na sa kanilang mga isip, nawala na sa kanilang mga utak, na on his lifetime, eh, naglingkod siya sa bayan ng Calumpit. Kaya po yung Luksang Parangal na to, sabi ko, Vice, pinaiyak mo ako. Kasi ang tatay ko po is, on his last try, kumandidato po yan dito sa barangay. Ang sabi namin, kami magkakapatid ayaw namin. Ama, wala nang nakakakilala sa iyo.
Yung matatanda noon, hindi na nga siya nagri-ring a bell dun sa mga tenga eh. Kasi mga halos kabataan. But still, siguro andun pa rin sa heart niya na ipagpatuloy yung mga dating nasimulan niya. Nag-easy siya, so we supported him. But then, tulad ng inaasahan, at alam naman namin, he lost. Kasi nga, yung mga tao ngayon, kabataan, wala na doon sa kanilang mga, oo, wala na, hindi na siya natatandaan. So maybe yung luksang parangal to is pagbabalik tanaw na minsan sa buhay ng tatay ko, naglingkod siya sa bayan ng Calumpit, kahit isa siyang sabungero, kahit hindi siya nakatapos ng pag-aaral, but he was given the chance to serve. Ang tatay ko po, eh, hindi siya perfecto. Wala naman pong perfectong tao. He's not a perfect father. Pero, siguro magugulat kayo kung sasabihin ko, during our high school days, yung sa CI kasi, ang pinaka-commandant ng CAT is si Kapitan Manolo Macam po. Would you believe, yung ginagamit kasing baril nun sa CI, wooden, mga wooden rifle. Meron kami nun sa bahay, tigi-tigisa kami. Tigi-tigisa po kami nun. Pag nag alas 5 ng umaga, may naka-assign po sa amin, nasisigaw yan, bibilang yan ng 1 to 10. Kailangan at the count of 10, nandun ka sa harapan ng bahay namin. Nandun ka sa harapan. Magdri-drill kami. Magdri-drill kami niyan. Totoo po yan. Hindi mga kapatid ko. Magdri-drill kami. Pag dun sa count ng 10, hindi ka tumayo doon sa harapan, mag-i-squat ka. That's how he did it. Disciplinarian po siya. Mahigpit siya. After the drill, may kanya-kanya na kaming kung ano, trabaho. O, Kari, ikaw to sa pinggan, ikaw magwawalis, ikaw magluluto. So, pagdating ng 7 o'clock, we're ready to go to school. Natapos na namin yung ginagawa namin sa bahay. Yung po, kinukwento namin sa mga anak namin na yung lolo nila, si Amang Boy, is ganun siya kahigpit during our time. Mahigpit po siya talaga, lalo na po sa aming babae. Kaya nga po ako nakapag-asawa dahil sa higpit niya. <laughs> Joke. <laughs> Ganun po. Ganun po siya talaga. Ang mahigpit po talaga tatay ko. Pero, kung wala naman po siya, wala kami ngayon. So, kahit mahigpit siya, whatever imperfections he had, we take it on a positive note. Na kung hindi dahil dun sa mga higpit, kundi dahil dun sa mga imperfections nila, wala kami dito ngayon. So, Ama, andito po yung mga ngayon, si Doc Sar. Sila lang ang talagang magkasabay. Pero talaga matira matibay. <laughs> Matibay talaga po siya. Andito po sila na ina-acknowledge what you did. At sana po, dun sa aming mga kabarangay, is maalala nyo na on his lifetime, he was given the chance to serve. Yun po, salamat po sa Luksang Parangal. Kaya po yung speaker namin is ganong kalakas. At least, marinig nila na. Kasi talagang nawala na sa utak nila na naging konsehal ang ama ko. Ganun po. Kaya po, lubha po, lubos po ang aming pasasalamat. Sa nanay ko po, andyan po, nagpapasalamat po kami dahil po sa luksang parangal na inalay niya sa aking ama. Maraming salamat po ulit.
Po, bago po ang pagtatapos, ay mag-iiwan lamang po tayo ng isang talata. Ang kamatayan o pagyao ng isang nilalang ay pagpapatunay ng isang hirap na buhay na kaloob ng Poong Maykapal. Kahit sino ka pa, isang makapangyarihan, isang tinitingala sa lipunan, isang aba at isang dukha. Ang lahat ay may katapusan, isang guhit ng palad na nagmula sa isang tuldok na dadako sa huli sasanib sa alabok. Muli po, sa ngalan po ng Pamahalaang Bayan, sa pamumuno po ng aming Mayor Len Faustino at bumubuo ng Sangguniang Bayan, sa pamumuno po ng ating Dr. Sal Candelaria, ay taos puso pong nakikiramay ang Pamahalaang Bayan ng Calumpit sa ating kagalang-galang Boy Borja na sa kanila pong mga pamilya na naulila ay maraming salamat po at nakikiramay po ang Pamahalaang Bayan ng Calumpit. Dito na po nagtatapos ang ating programa.